Ay, nako. Yan, sarap maglaro. Lakas ng ulan ngayon, no? Grabe. Ay, nako. Nakapagligo rin sa wakas ng maaga. <laughs> Buti na lang, walang pasok. Kakalaro ako. After three years. Ay, nakaligo din. Ilang araw kasing mga nagbagyo-bagyo. Ay, sarap ng hangin sa electric fan. Pero malamig, patayin ko. Mary Rose. Mary Rose, paabot nga ng ano dyan. Suklay. Po, wait lang. Ako'y magsusuklay, alis ako. Babayad akong kuryente, mapuputulan na naman tayo. Gamit kayo ng gamit ng computer. Puro kayo computer. Wait na dyan yung suklay. Hindi siya marunong. Wait lang! Hmm. Ay, nako. Asa na yung suklay? Ay! Po! Kanina pa ako nag-iintay ng suklay. Mary Rose! Andyan lang yon. Hindi ko alam kung saan nakalagay. Basta wait lang. Ay, ang aga. Ang aga talaga mabwisit ng batang to. Natuyo na lang yung buhok ko. Naayos ko na lang ng kamay ko. Wala pa din yung suklay. Kanina pa. Ako, tigil-tigilan mo ako. Magbabayad ako ng kuryente. Bigla na lang mamamatay ang computer mo. Naputulan na. Sabing wait lang. Tapusin lang to. Asan na ang suklay? Ano ba naman yan? Sabing wait lang eh. Tatapusin lang to. Ano ba yan tatapusin mo? Ikaw matatapos sa akin. Tignan mo lang. Pag di mo pa tinapos yan, matatapos talaga. Matatapos. Hmm, naku, tigil-tigilan mo ako. Aga-aga mo mambwisit. Pag ako tumayo dito, tignan mo! Ay, ano ba yan?
Ay, binibwisit talaga ako ng batang to. Teka nga. Ikaw talaga, di ka na talaga nagtanda eh, no? Kanina ka pa eh. Kanina pa kita inuutosan, di ba? Palagi ka na lang wait. Puro na lang wait. Ano yan? Hindi naman importante yung ginagawa mo, ah. Di ba sabi ko sa'yo, aalis ako, pupunta ako palengke, magbabayad ako ng kuryente. Alam mo naman doon sa bayad center, ang tagal-tagal doon. Ilang oras na naman ako mag-iintay doon. Pinapabot lang sa'yo yung suklay. Asan yung suklay? Ala. Hindi ka pa rin tapos dyan talaga, ha? Ginagalit mo talaga ako? Hmm, naku. Wala ng kuryente. Ma. Ay, ano ba yan? Naputulan na yata tayo ng kuryente. Ano sinasabi ko sa'yo eh. Kanina pa kasi iniutusan eh. Sorry.